Hello guys, for today's video, ipakita ko naman sa inyo kung paano maghuli ng pisugo. Tingnan mo naman guys, si kuya, ang bilis makadali, ang bilis ng kamay, humila ng isda. At ayan naman sa akin guys, meron naman akong nahuli, good size talaga, pwede na pang ulam, pasok sa good size. At yun na nga kay kuya, pinapaakyat pa. At sa akin naman ay nilalagyan ko na naman ng pain. Tingnan mo naman guys. At kung sa iyong palagay ay mas mabilis lang manghuli ng isda gaya ng pisugo, ayun nga, pag tiningnan mo napakabilis lang, pero ang totoo niyan napakahirap. Alas otso pa lang ng umaga ay ramdam mo na yung sikat ng araw na napakasakit sa balat, kaya kami naglagay ng takip sa mukha. Kahit na maglagay ka ng takip sa mukha, kung talagang tatablan ka ng sikat ng araw ng init at ng usbong ng dagat, ay napakasakit talaga sa mukha. Maraming mga kaibigan kong gusto sumubok nito, pero iwan ko lang baka sumurrender at di nila makaya ang sakit ng init sa laot. Pero sa amin kasi sanay na kami, matagal na kami sa laot, matagal na kami naninirahan at palagi kami sa dagat. So ayan, nakakaya namin, nalalagpasan namin ang buong araw, buong maghapon na pagbabilad sa araw para lang makahuli ng pisugo. Ang kailangan mo lang talaga dito ay diskarte kung paano ka makahuli ng isdang pisugo. Kailangan mo talaga tiyagaan sa maghapon. Ang pain pala namin dyan ay yung pasayan o kaya hipon na tinatawag nila. At kaya yon kami bumibili ng isang daan o one fifty na pampain lang. Ginawa ko itong video para makita nyo at mapanood kung ano ang ginagawa namin sa laot pag kami namimingwit o kaya nagpi-fishing ng isdang pisugo. At sa mga oras na yon ako ay nakaramdam ng gutom, kaya kumain lang ako at ang ulam ko ay mangga na dala ni kuya. So ang baon ko nga pala ay bahaw, yung kagabi pang kanin na hindi ko naubos, kaya yon binaon ko na. Yung kanin ko nga pala, nilagyan ko lang ng asin, pinisikan ko lang asin para medyo maalat kahit na hindi na ako mag-ulam ng ulam. Dito nga pala sa laot ay kailangan mo talagang magtiyaga sa maghapon.
D J Lloyd Trap.
Mag-i-enjoy ka talaga kung tuwing lagay mo ng pain ay may nahuhuli kang isda. Tingnan mo naman gaano karami ang huli ni Kuya.
Wait lang. Ano guys, oh. Oh. Lipat natin dito sa ice box. Yan. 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 Yan.
At kung ikaw ay nakapanood sa aking video at tinapos mo, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at mag-like at mag-comment sa aking video para
Yan. Oh, ito guys. Ano to? Uy!